So ganyan po mga kabakyard ang kulungan natin para mas safe po, then malaki at saka para makaiwas po tayo sa mga predator. Ayan mga kabakyard, oh. Dito yung mga bagong pisang sisiw o yung mga day old na chicks. Then dito pag mga week old na sila. Mapagpalang araw po mga kabakyard. Welcome sa isa na namang episode ng Backyard Farming. Maliit mong lupa, gawin nating libangan at pagkakitaan. Ito po mga kabakyard yung lamesa natin. So ang bukas po nito mga kabakyard is pataas, ganyan po. Then may ayan. So ganyan po mga kabakyard ang kulungan natin para mas safe po, then malaki at saka para makaiwas po tayo sa mga predator. Ayan mga kabakyard, oh. Dito yung mga bagong pisang sisiw o yung mga day old na chicks. Then dito pag mga week old na sila para mas maka mas ma-adapt po nila yung malamig at saka mainit na klima. Ayun po mga kabakyard, dito po kasi is kailangan dito mainit lamang. Doon is mainit at saka malamig na klima ang kanilang malalanghap. Ayun po. Sa ngayon po mga kabakyard, ayan ang laman ng ating isang kulungan, mga abubot po. Then dito sa kabila, yung sirama po natin, ayan o. Napaka liksi po. Kakahiwalay ko lamang ng inahin. So buti nga mga kabakyard, di hinahanap yung ina. Ayan o, di nag-iingay. So ayan o, naubos na yung tubig, yung patoka, ayan, naubos na din. So ito po mga kabakyard na kulungan is yung mga pinagtagpi-tagping plywood. Then ayan, plywood po yan na pinagtagpi-tagpi din dito po. So dito sa kabila, sa isang side, yan po is mga kawayan. So mga matitibay po ito mga kabakyard, no? Kahit mga nagamit na po yan. So ganito po ang ating pamamaraan para po tayo makatipid kaysa po bibili tayo ng mga bago.
Mas gagastos po tayo ng pera. So dito, ayan, yung mga pinagtagpi-tagpi. At kahit po mga pinagtagpi-tagpi yan is matitibay pa mga kabakyard, oh. Kung makikita nyo, matitibay pa. Diyan sa likuran at dito po sa side, may plastic po yan para po di malamigan. Lalo po pag madaling araw, malamig po ang klima. So ayan, kahit po paano is di gaano malamig ang kanilang mararamdaman. So ayan o. Yung, yan po ang bago nating kulungan na kahit sabihin nating twenty o mas higit pa sa twenty, mga sabihin nating fifty pieces na sisiw is kaya po dito. Dito, kaya dito fifty. Then dito, kahit sabihin natin fifty din na mga day old, kaya po dyan. So dito po mga kabakyard, may ipapakita po ako sa inyo. Dito po, ito po yung ref natin. Kahit po di na po gumagana, napapakinabangan pa natin. Ayan, dito po yung naglilimlim natin. Ayan. Mas okay mga kabakyard pag may mga native po tayo na alagang manok. Kasi po ang mga heritage di po naglilimlim. So pag may native po tayo, di po tayo gagamit ng incubator. So ito po is natural incubation po ito sa pamamagitan po ng native na naglilimlim. Ayan o. Tingnan natin kung ilan ang kanyang nililimliman sa ngayon. Ayan o. Iba-iba po ang kanyang nililimliman. May sa Rhode Island, native, at saka, ayan o. Ayan po. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. twelve mga kabakyard ang nililimliman. twelve, eleven, eleven, eleven pala. So sa ngayon, pa isa-isa na manok ang naglilimlim natin. So ngayon po mga kabakyard is may mga plano po tayong pagbabago dito sa ating backyard farm. May mga nakausap na, na po tayo na may mga alagang gansa at saka pabo po. So may plano po tayo mag-alaga dito, hindi lang po manok at saka pato.
ang ating aalagaan. So para mas maganda at saka marami po ang ating mga alaga. Kasi po mga kabakyard, pag marami po ang ating alaga, nakakapagbawas po ng stress. Yun po ang mga natural na pamamaraan para po mabawasan po ang ating stress, lalo na po pag pagod at saka maghapong nasa trabaho at saka pag uwi mo, magpapakain ka po is mababawasan po ang ating stress. So ayan. At the same time, makakapagbenta tayo ng karne, itlog, at saka sisiw. Sa sisiw po is may kita din mga kabakyard. So ayun, sa karne, itlog at saka sa sisiw is yan pa mga plano nating targetin dito sa ating backyard farm na makapag-produce po tayo ng karne, itlog at saka sisiw. So ito po, kahit po sa ganitong pamamaraan, may kita po mga kabakyard. Dito naman po sa, ito po, yung dati nating kulungan, napakaliit lamang po mga kabakyard. Dito po natin inilagay yung broiler o yung forty-five days. So mas okay dito, may mga plano pa po tayong ipagpatuloy pang pag- pag-aalaga ng broiler para po mas makapag-produce po tayo ng manok na dressed chicken dito po sa ating barangay. So ayun po, samahan niyo po ako mga kabakyard sa mga susunod nating mga programa, proyekto dito sa ating backyard farm. So ito po mga kabakyard ang update. May dalawa tayong sirama, ayan, napakapogi po, ayan, napakaganda. At may bago po tayong kulungan na kahit sabihin natin one hundred pieces na sisiw, kaya po dito. Napakalaki niyan mga kabakyard, oh, kung makita nyo. Then may, may naglilimlim na naman po tayo, pa isa-isa nga lang, pero mas okay na po yung kaysa po gagamit po tayo ng incubator kasi lugi naman po tayo kung incubator ang ating gagamitin.